By the way, hindi pala si Joryl ang kausap sa text kanina. It was me. Para magising ka sa delusion mo. Hmm?
Napakasama niyo!
Raine? Teka, ba't ka nandito?
Totoo ba sinasabi ng babaeng to?
Raine, let me explain. Please.
Joryl, minahal kita. Sinuway ko yung kuya ko para lang makasama kita. Pero yung pala, niloloko mo lang ako!
Hindi kita niloko. Lasing na lasing lang ako kagabi. Hindi ko na alam kung ano ginagawa ko. Please, just, just let me explain. Please, Raine, huwag ka makinig sa kanya.
Tama mo! Dahil sa'yo, nagkasira kami ng kuya ko. Dahil sa'yo, nasa ospital ang tatay ko ngayon!
Raine, I'm sorry. Hindi ko alam.
Sana hindi na lang kita minahal. Sana hindi na lang kita nakilala. Kasi tama yung kuya ko.
Rain!
Napakasama mo! Napakasama mo!
Raine! Please, kalma lang muna tayo. I can explain. Raine! Raine!
Lahat ginagawa mo kasi ikaw ang kuya namin! Na ikaw ang laging tama, na ikaw yung nakakatanda! Bakit mo pinagkakait sa akin ang isang bagay na hindi mo pa nararanasan? Ano? Kasi alam mong hindi na yun darating sa buhay mo?
Raine. Raine. Hinihintay talaga kita. Kailangan natin mag-usap.
Bakit, kuya? Tatanungin mo na naman ba ako saan ako nagpunta? Kung nakipagkita ako sa boyfriend ko?
Raine.
Oo, kuya, aminin ko. Pinuntahan ko siya. Kahit na nasa ospital si tatay, pinuntahan ko pa rin siya. Nagpaliwanag ako sa kanya sa panggugulo na ginawa mo sa party kagabi. Pinuntahan ko siya. Kasi akala ko matutulungan niya tayo. Na importante ako sa kanya, pero
Akala ko lang yun, kuya.
Raine, naiintindihan kita, Raine. Naiintindihan kita.
Tama ka, kuya.
Hindi. Nagkamali rin ako. Hindi dapat kita hinigpitan.
Mahal lang naman ako, kuya eh.
Naiintindihan kita, Raine. Tana. Tana.
Pero niloko pa rin niya ako, kuya. Niloko ko ni Joryl. Akala ko iba siya. Akala ko iba si Joryl, pero hindi. Akala ko totoo na importante ako sa kanya, pero... Kuya...
Tana.
Kuya, kuya, sumbatan mo ako. Lahat ng masasakit na salita sabihin mo sa akin. Kahit, kahit yung nangyari kay tatay, isumbat mo na rin sa akin kasi kuya. Kuya, deserve ko yun.
Tana. Tana.
Kuya.
Wala nang sumbatan. Wala nang masasakit na salita. Tana. Tama na. Lesson sa atin ang nangyari. Lahat tayo nagkakamali. Hmm? Ang mahalaga, kailangan natin maging matatag. Kailangan natin bumangon ulit. Hmm? Para kay tatay at para sa pamilya.
Opo, kuya. Para sa pamilya natin.
Kailangan kita ngayon, Raine. Kailangan nating matustusan ang mga pangangailangan ni tatay sa ospital.
Oo, kuya.
Kailangan natin maging matatag.
Huwag sanang mawala ang ganda ng puso. Sa hirap ng mundo, kay daling sumuko. Hayaan mo silang ika'y kakaiba.